Yan nga yung libas na binili ko, kapitbahay.
Ito yung libas, pangasim.
May libas nga sila dito at ako hindi nabubuhayan ng libas.
Tawag namin ito sa Masbate, libas.
Yan yung pang-asim, organic yan. Yan yung mga ano, libas tawag niyan sa ano eh, sa Masbate, ewan ko kung anong tawag niyan sa Tagalog.
Masarap yan sa mga buto-buto, kaya nilagang pata, yan, pangasim yung dahon niyan.
Yan, organic na pang-asim yan, walang chemical yan.
Libas.
Sarap yan. Lalo pag sa mga nilagang buto-buto, yan.
Yun, ito.
Sa akin, bumili akong 1/4 na baboy.
Wala.
Masarap yan, mga pata. Masarap yan laga. Sa baka, masarap din siya. So, ayan, inimay ko na nga siya dyan. Para igigisa ko muna yung ano. Kaya may ko dyan, gigisa ko yung baboy. Para patay ng konting langsa. Yan na rin po yung ano, pinakagulay natin sa ating sinigang. Masarap din siya kainin kay medyo masim-asim. Wala ka nang ilalagay na ano. Ikaw, pwede naman maglagay ka repolyo o anong gulay gusto mo. Pero sa akin, mas okay na sa akin yan. Kasi parang gulay na rin siya na masim-asim. Kinakain ko rin pati yan pagka naluto. Yan. Sarap. Yan, gisa na nga ako dyan ng ano, bawang sibuyas, luya para patay lang siya ng ating karne. Yan. Eh, sunod nga dyan, ilalagay natin yung ating libas, yung ating organic na pang-asim, yung dahon. Yan, yan yung ating organic na pang-asim. Asim yan, sarap yan. Walang chemical. Mas malasa siya sa karne. Pwede din siya mga isda, magsabaw ka ng isda o kaya magpaksiw ka ng isda. Yan, pinakapang-asim, sarap siya. May gulay ka na. May ano ka pa. May sabaw ka pang maasim. Ilalagyan na nga natin ng tubig at papalambutin natin yung ating karne dyan.
So, ayan, kumukulo na siya. Naamoy ko na yung aroma ng ano dyan, asim na. Baka natikman mo siya, napakasarap. Hanap-hanapin mo. Di lang katulad ng mga sampalok, sinigang sa sampalok. Mas malasa siya. Meron din akong gabi na binili dyan. Ayan. Ayan nga, sisibog na tayo. Atin na tikman yung ating sinigang sa organic. Libas. Yan. Libas tawag dyan. Libas. Yummy. Asim. Sarap. Yummy, yummy. Ayan nga. Ay, yan na nga yung pinaka libas, yung pinakagulay ko. Sarap. Sarap siya, masim-masim na ano, malambot yung dahon. Kaya nga ay pinakuluan natin sinabay pangpalambot para dun sa karne. So, ayan. Dami kong kain dyan. Ako'y busog na busog. May gabi pa. Ay, karne yan. Ayan. Tapos may gabi. Asim. Yummy. Yummy. Ang takaw ng lola, oh. <laughs> Takaw ng lola. Yummy. Ay, may tao na tao. Yummy. Yum, yum, yum. Ang aking alaga ay nakahol sa labas. Starring ang aking alaga. <laughs> Si Yummy. May gabi. Tama ng gabi.